Nang ang araw ay unti-unting lumubog, ang mga taga-nayon sa labas ng kaharian ay abala sa kanilang pang-araw-araw na gawain. Ang mga bata ay naglalaro, ang mga matatanda ay nag-aalaga ng kanilang mga taniman, at ang mga nakatatanda ay nakaupo sa paligid ng apoy, nagkukwento. Biglang, isang malakas na sigaw ang sumira sa katahimikan. Dali-daling nagmadali ang mga taga-nayon patungo sa pinanggalingan ng ingay at ang kanilang nakita ay nagpalamig sa kanilang mga buto. Isang halimaw na kakaiba sa lahat ng kanilang nakita noon ay nakatayo sa ibabaw ng katawan ng isa sa kanila. Ito ay isang nakakatakot na nilalang, may mga kuko na matalim na parang labaha at mga mata na nagliliyab na pula. Ang katawan nito ay nababalot ng makapal at magaspang na balahibo. At ito'y may taas na kahit doble ang taas ng isang tao. Hindi makapaniwala ang mga taga-nayon sa kanilang nakikita, sapagkat alam nila na ang puno ang nagbibigay proteksyon sa kanila laban sa mga ganitong mga halimaw. Habang sila ay nakaupo roon, hindi makagalaw sa takot, biglang naglabas ng isang malakas na uugong ang halimaw at pagkatapos ay umikot at tumakbo palabas ng mahiwagang kagubatan. Alam ng mga taga-nayon na ito'y hindi isang kabalintunaan. Ang proteksyon ng puno ay unti-unting nawawala at tanging panahon na lamang bago dumating ang mas marami pang mga halimaw. Habang nakatayo ang mensahero sa harap ng hari, si Datu Luwalhati, isinalaysay niya ang malupit na balita ng pagsalakay sa isa sa mga nayon sa labas. Matiyagang nakinig ang hari at lalo itong nagiging seryoso ang mukha sa bawat salitang inilalahad. Inyong kadakilaan, ang nayon ng hapit ay inatake ng isang halimaw. Ilang katao po ang nasawi bago ito pinalayas ng natirang mga taga-nayon, ulat ng mensahero. Si Apol, isa sa mga tagapayo ng hari, ay tumango. Oo, inyong kadakilaan, ako'y may kaalaman na maaaring makatulong. Ang halimaw na sumalakay sa nayon ay tinatawag na kakarabot. Isa itong halimaw na kumakain ng dugo ng tao. Isang demonyo mula sa ating mga alamat, kilala sa kanilang karahasan at lakas. Sinasabi na sila'y dati mga nilalang ng kagubatan, ngunit nilamon na ng kadiliman at ngayoy naghahanap buhay sa lahat ng kanilang masilayan.
Binuhos ni Datu Luwalhati ang kanyang kamao sa upuan ng kanyang trono. Ito'y hindi matatanggap. Dapat tayong kumilos agad bago mahuli ang lahat. Magpadala tayo ng isang grupo ng mga mandirigma upang imbestigahan ang pagsalakay na ito at alamin kung ano ang nangyayari sa proteksyon ng puno. Tumango si Apol. Oo, inyong kadakilaan. Titipunin ko ang isang grupo ng mga mandirigma para sa misyon na ito, kasama si Dakila. Tumango ang hari. Oo, isama si Dakila. Siya ay isang bihasang mandirigma at iginagalang sa ating mga tao. Pabayaan siyang pamunuan ang imbestigasyon at magdala ng anumang impormasyon na kanilang mahahanap tungkol sa sinaunang mahika at ritual na kinakailangan upang buhayin ang puno. Umiling si Apol. Sa inyong utos, inyong kadakilaan.
Ako si Bagani, isang mandirigmang mula sa matatarik at tuyot na mga disyerto sa silangan. Ang aking mga kababayan, ang Bagani, ay palaging matatapang at malaya, at kami ay namumuhay ng may kapayapaan sa kabila ng mahirap na kalikasan sa loob ng maraming henerasyon. Ang aming mundo ay isang malawak at makulay na lupain, tahanan ng iba't ibang kultura at lahi. Ngunit ang nag-uugnay sa amin ay ang malalakas at makapangyarihang puno ng balite. Matatagpuan itong puno sa gitna ng mundo at napalibutan ng isang malawak na mahiwagang kagubatan. Ito ang pinagmumulan ng proteksyon at balanse ng mundo. Subalit sa mga nagdaang panahon, nagsimulang magkamalay at mamatay ang punong ito na nag-iiwan sa daigdig sa panganib at ang mga tao ay nasa takot.
Mayroon kaming sariling mga alamat at kwento tungkol sa puno. Sinasabi ng mga ninuno namin na ang puno ay dating pinoprotektahan ng diwata, ang tagapangalaga ng kalikasan at kapaligiran na naninirahan sa makulay at tropikal na kagubatan ng timog. Sinasabi rin nila na ang puno ay pinoprotektahan ng hinirang, isang mandirigmang pinili batay sa kanilang lahi at tadhana upang buhayin ang puno.
Mayroon rin kaming sariling mga halimaw at mga nilalang tulad ng aswang, isang nilalang na kumakain ng laman ng mga buhay, at ang kapre, isang malaking at makulit na nilalang na naninirahan sa mga puno. Isinalaysay rin sa atin ng mga alamat ang kalag, isang sinaunang at makapangyarihang demonyo na naghahangad na sirain ang puno at itapon ang daigdig sa kaguluhan.
Bilang isang mandirigma mula sa silangan, naglakbay ako sa buong mundo at nakaranas ng iba't ibang kultura at lahi. Ang mga tao ng Kalinga sa Hilaga ay matatapang at malaya, gaya rin ng aking mga kababayan.
Kilala sila sa kanilang kakayahan sa pagkuha ng ulo ng kalaban at sa kanilang kakayahan na matiis ang malamig na klima. Sila ay naninirahan sa malalamig at ineberadong mga bundok kung saan palaging malamig ang temperatura.
Ang mga tao ng amihan sa kanluran ay mapayapa at malumanay. Kilala sila sa kanilang koneksyon sa hangin at sa kanilang kakayahan na kontrolin ito. Sila'y naninirahan sa mga burol at malalawak na pastulan kung saan palaging humahampas ang hangin.
Ang mga diwata sa timog ay mga tagapangalaga ng kalikasan at kapaligiran. Sila'y kilala sa kanilang kagandahan at mahika. Sila'y naninirahan sa mga makulay at tropikal na kagubatan kung saan patuloy na umuunlad ang mga halaman at hayop.
Lahat ng mga kultura na ito ay mayroong kanilang sariling mga alamat at kwento, pati na rin ang kanilang mga natatanging kakayahan, subalit iisa lamang ang aming layunin, ang proteksyon ng puno ng balite. Subalit sa kabila ng proteksyon ng puno, may mga demonyo at halimaw na nag-aabang sa dilim, naghihintay ng pagkakataon na sumalakay. Ang kalag, ang sinaunang at malakas na demonyo, ay isa sa mga pinakapeligroso. Nais nitong sirain ang puno at itapon ang daigdig sa kaguluhan. Siya ay namumuno sa isang hukbo ng mga halimaw tulad ng aswang, kapre, at iba pang mga nilalang na nagbabanta sa kapayapaan at balanse ng daigdig. Bilang isang bagani, hindi lamang tungkulin kong protektahan ang puno, kundi pati na rin ang mundo mula sa mga demonyo at halimaw na ito. Kasama ang ibang hinirang, iba't ibang kultura, at ang mga diwata, kailangang magtulungan kami upang buhayin ang puno at ibalik ang balanse sa mundo.